Isang dalagang nagngangalang Maya ang gustong tumakbo. Nagsanay siya tuwing umaga, maulan man o umaraw, na may mga pangarap na makipagkumpetensya sa isang marathon. Sa kabila ng kanyang dedikasyon, napaharap siya sa mga pag-urong, isang pinsala dito, isang bigong karera doon, ngunit tumanggi siyang sumuko. Isang taon, sa wakas ay kwalipikado siya para sa isang major marathon. Ngunit isang linggo lamang bago ang karera, nasugatan niya ang kanyang bukong-bukong. Pinayuhan siya ng kanyang doktor na mag-withdraw, ngunit hindi kinaya ni Maya. Nagpasya siyang tumakbo pa rin kahit na ang ibig sabihin nito ay maaaring hindi siya makatapos. Sa araw ng karera, nagsimulang malakas si Maya ngunit hindi nagtagal naramdaman ang sakit. Milya pagkatapos ng milya, siya ay nagtulak, bumagal ang kanyang lakad habang ang kanyang bukong-bukong ay pumipintig. Sa isang punto, naisipan niyang huminto, ngunit pagkatapos ay nakita niya ang isang matandang lalaki na tumatakbo sa tabi niya. Siya ay nakapikit, malinaw na nahihirapan, ngunit patuloy siyang sumusulong, paunti-unti. Nakahanap ng inspirasyon si Maya sa kanyang pagpupursige at nagpasyang magpatuloy. Tumakbo silang magkatabi, pinalakas ang loob ng isa't isa sa sakit. Nang sabay silang tumawid sa finish line, pareho silang bumagsak sa pagod at tagumpay. Si Maya ay hindi nanalo ng anumang medalya noong araw na iyon, ngunit nalaman niya na ang tunay na tagumpay ay hindi tungkol sa bilis o pagkapanalo, ito ay tungkol sa katapangan, determinasyon, at hindi sumusuko, anuman ang mga hadlang. Ang karerang iyon ay naging isang pagbabago sa kanyang buhay, na nagpapaalala sa kanya na ang tunay na laban ay nasa loob niya, at ang tanging tao na kailangan niyang talunin ay ang taong gustong huminto.